Hello guys, for today's video ay meron tayong uh, pagbibigyan na request ng ating isang follower, kaibigan na rin, na papaturo kasi hindi raw niya sinusukat yung ginaga, yung ano, yung mga ginagawa niyang ammo na pinalalaro nila, lalo dun sa crimping. Okay? Uh, so nag-request siya na i-content ko daw. I-content ko daw ang kung paano daw magsukat ng ng ammo, okay? So, yun guys, at uh, sana panoorin niyo itong video na to, lalo na dun sa mga nagsisimula, para magkaroon din kayo ng idea. Hindi na kailangan ito ng mga expert, uh, mga sanay na. Yun lang mga gusto matuto, mga nagsisimula pa lang po na ang laro niya ay practical shooting, okay? Panoorin niyo to guys. Shout out sa iyo, Sir Lawrence Sherwig. Ito na yung request mo. Okay? So, pagdating sa pagsusukat ng ammo, ng uh, bala na ginagamit, meron kasi tayong sa P C C kasi tsaka sa pistol, magkaiba po kasi sukat niyan, okay? So, kapag ako ay naglalaro sa uh, P C C, ang ginagamit kong sukat ay, ito susukatin ko. Ito yung natutunan ko din, disclaimer po, ano po, hindi naman po ako expert eh. Uh, isi-share ko lang yung kung anong meron akong natutunan din sa mga, uh, syempre, natutunan natin sa mga expert na shooter, okay? Sa mga mahuhusay na shooter. At nagtatanong-tanong din tayo. So, so yun din yung sinishare namin sa inyo, lalo na dun sa mga baguhan na gustong matuto. Pero dun sa mga expert na, skip nyo na lang po ang video ito, hindi po ito para sa inyo, okay? Pero kung gusto nyo naman panoorin, salamat po. Okay? Para lang po ito sa mga baguhan na gustong matuto. Okay, ito, ito, ito. Halimbawa, uh, mag-start tayo sa, dito muna tayo pala sa kwan, sa pistol, kasi hindi naman nag-P P C C yung, yung nag-request. Oh, so, pistol ang ginagamit nila. Ito, ito, ito. Ito yung ginagamit kong ammo sa pistol. Okay? Magkakaiba lang tayo ng heads na ginagamit dun sa iba. Kasi yung ginagamit ng iba, merong gumagamit dyan ng one three zero from one one five, okay? one two five, one two four, one three zero, uh, one four five, one four seven, mga ganun. Uh, basta ano, basta uh, makakaiba yung weight, yung bullet weight o yung grain, yung heads, okay? Yung timbang ng heads magkakaiba lang. Maging sa sukat, maging sa sukat ng tinatawag nilang O E L o yung overall length, magkakaiba din. Depende po doon sa, sa kung gusto, kung ano yung gusto ng unit nyo na size, okay? Kung ano yung gusto ng unit nyo na size. Kung ano yung malalaman mo naman po kasi yun pagka tinesting mo sa range, okay? Pagdating mo sa range, ititesting mo siya, titingnan mo kung buo yung tama.
Uh, malayo man o malapit, titignan mo siya, check mo siya, kumusta yung uh, performance, yung tama ng bala doon sa boards o kaya sa target, okay? So nasa sa inyo yun, okay? Kanya-kanya po kasi tayo ng diskarte, kanya-kanya po tayo ng sukat na ginagamit, kanya-kanya tayo ng, ng uh, heads, yung weight ng heads na ginagamit. Uh, ito ay para lang naman po sa mga baguhan, okay? Ngayon, kung ako kasi ang ginagamit ko, mostly, na-try ko naman na yung iba, pero ang ginagamit ko pagdating sa, sa laro, one four seven talaga. Pag, pag pistol ha, pag pistol. Ang ginagamit kong heads, one four seven talaga. Una, kung bakit ako gumagamit ng one four seven, una, matipid kasi ito sa powder, okay? So, ang ilalagay mo lang, halimbawa, kung one four seven ka, talagang one four seven yung heads mo, mga three point three hanggang three point four, okay na yun, okay? Depende na lang sa haba niya, sa overall length niya, okay? Pero ako, ginagamit ko one four seven. Na-try ko ng one three five, one three zero, uh, et cetera, et cetera. Pero, ang pinakamagandang ginamit ko talaga, para sa akin na, para sa akin, hindi ko alam kung ano yung maganda para sa inyo, pero para sa akin, one four seven talaga, okay? Uh, conical man yan, semi-wad, o kaya round head, basta one four seven, okay? So, ang, ang sukat nito, itong ano ko, ay one point one four. Okay, hindi naman perfecto kasi may mga, may mga shell na hindi po pare-parehas ang sukat, okay? Yung iba may mas mahaba, mas, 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 mas maiksi. Although yung, yung paggawa ay nakasukat na talaga yun, pero yung nagkakaroon ng discrepancy kasi hindi pare-pareho po yung sukat ng shell, okay? Baka ang alam ng iba, dahil sa shell ng nine millimeter, pare-parehas na po lahat yan, hindi po. Yung sukat ng haba ng shell ay magkakaiba po yan. May mga, may mga discrepancy po yan, hindi po. May mas mahaba ng konti, may mas maiksi ng konti, mga ganun. So, hindi mo mape-perfect talaga, hindi mo mape-perfect, hindi mo mape-perfect. Pero dapat naglalaro dun sa gusto mong sukat. Halimbawa ito, yung ginagamit ko, one point one four, okay? one point one four ang haba nito. At uh, dahil nga hindi perfect, minsan umaabot pa siya ng one point one five, one point one four five, one point one four seven inches po, ah, inches, pulgada. Okay? Yun yung size pagka one four seven ang heads na ginagamit ko. Round head ito. Okay? So, minsan po kasi, uh, ito pa yung kwan, bumabalagbag. May, mayroon po talagang time na ganun, okay? Depende po kasi sa heads yun, okay? Hindi naman po lahat. Ay, uh, umuulan guys, umuulan dito sa amin ngayon. Kaya naririnig nyo parang ano, uh, maingay. Patak ng ulan po yun, okay? So, ito yun. Size ng uh, ginagamit kong ano, ginagamit kong ammo, okay? Sa competition. Tingnan mo, susukatin ko lahat yan. Ayun o, hindi sila pare-pareho. So, ito one point one four one. Oh, ito one point one four four na, oh. one point one four four. Ito one point one four zero, yan, sakto yan. Okay? Ito one point one four three. Hindi talaga pare-parehas, okay? Pagdating naman sa crimping, okay, sa crimping guys, nagsus hindi ako dito kasi nagsusukat eh.
Hindi ako dyan nagsusukat sa crimping. Okay? Hindi dyan kasi may na, may na, ewan ko kung magka, iba-iba tayo ng ano eh. Dito ako sumusukat dito, dito sa may mata-, matalas na ito, dito, dito. Diyan, diyan, diyan. Ito, ito, pakita mo. Ayan o. Dito ako sa dulo nito, dito sa matalas na yun, na parang may blade siya, na parang ano ng kutsilyo. Hindi dito sa dulo ah, pero dito, dito sa may ano dito. Diyan ako sumusukat ng crimping. Okay? Ganyan o. Para makuha ko yung tamang ito magulo. Pakita ko lang ah. Pero yung iba kasi, dito sila sumusukat. Yan, yan, yan. Yan, ganyan. Okay? Ako dito ako. Kasi parang mas accurate yung sukat pagka dito mo siya sinukat. Doon sa dulo, sa dulo ng ano ang susukatin. Sa dulo nito. Dito, dito, dito. Sa bukana. Okay, dito sa bukana. Dito ako sumusukat. Okay? So, ang turo din sa akin, kapag sumusukat ako ng ganito, at least, o zero point three seven six. Ayan o, from zero point three seven six hanggang zero point three eight zero. Okay? Huwag ka nang lalampas doon, huwag ka na rin bababa doon sa three point seven six. Yun ang turo nila sa akin, ng mga magagaling na gumagawa. Okay? Sa pistola, hanggang yung pinakamataas niya na crimp ay zero point three eight zero, zero point three eight zero. Okay? Huwag ka na rin lalagpas doon kasi pag lumagpas ka pa ron, uh, palagay ko, hindi mo na maipapasok sa bullet gauge. Okay? O sa ginagamit mo pang barrel trap. Kasi nga yung zero point three eight zero pala, uh, ano na yun, saktong-sakto yun, okay? Saktong-sakto yun. Yung, ano, yung mga factory load, ganun ang crimp nila, okay? So pagka, ayan, ayan, susukatin natin. Ayan, oh. Ayan, ang crimp nila. Ayan, oh. Hindi ko kasi may, baka mabitawan ko kasi. Ayan, oh, point three point eight zero. Kahit dito, ayan, oh, pakita ko, ganun din, oh. point three eight zero yan. Ayan, oh. Ayan. Factory load po ito, factory load. So, wag ka lang lalagpas dyan. Okay? Ito, full ammo to, factory load po ito. Ang haba naman nito, ayun, oh, one point one four three. one point one four three. Pero ito, one, one two four ito. one two four ang, ang weight ng ulo nito. Okay? Tingnan natin kung pare-parehas. one point one four three. Factory load kasi ito. Eh, ito, ayan, oh, hindi siya parehas. Oh, one point one four zero lang to. O, ito, one point one four seven din. Ibig sabihin, hindi sila pare-parehas. Pagka nagsukat tayo ng ano, ng, ng O A L pala, pag ganyan, pag ganyan, siyempre. Tapos pag ganyan. Okay? Pag ganyan. Yung sinasabi ko sa crimp dito, dito ko sumusukat. Chinecheck ko rin dito, sa dulo. Pero ito kasi ang palagay ko mas accurate dito eh. Pag gusto mong kumuha ng, kumuha talaga ng sukat na mas accurate dito, dito ko, dito ko siya sinusukat sa may parang blade na yan. Yan. Okay? Diyan, diyan, diyan. Sa dulo dito.
Okay. Yung ginagamit ko pala guys na caliper ay Mitutoyo. Binili ko to sa online eh. Medyo pricey din pero mabigat, maganda rin. Okay. So yun yung sa pistol. Okay. Uh, magkakaiba lang tayo ng ginagamit na bigat ng ulo, uh, powder na ginagamit, pati yung height. Kung ano yung ano, kung ano yung gusto ng unit ninyo, kung ano yung nakatono sa kanya, yun po yung ating gagawin. So kailangan talaga na mag-experiment ka kung ano yung maganda sa'yo, kung ano yung maganda yung tama sa'yo, yung hindi kahirap, yung hindi mapalag. Nasusubok yun sa ano, pag nakagawa na kayo, i-try nyo po sa range. Okay? So yun. Ngayon naman, nasaan na yung ito yata? Sa P C C, sa P C C iba, hindi katulad ng sa sa pistol na mahaba ang sukat. So sa amin, although pwede rin ito. Pwede rin itong mga factory load na gamitin sa P C C. Yung mga factory load na ito, okay siya sa P C C, hindi siya nagja-jam eh. Pero kapag ginamitan natin ng mga reload na mahaba, na-try ko na kasi hindi talaga uubra. So ang ginagamit naming sukat sa P C C ay one point one zero. Yan din ang, ang sinasabi ng mga mahuhusay. one point one zero. Pwedeng bababa pa doon. Uh, depende, depende sa gusto mong kuwan. Pero ang ano, ang ang ano ng amo kasi, habang bumababa siya, umiiksi yung size niya, lalo namang lumalakas yung pressure. Ibig sabihin, uh, lumalakas siya. Okay, habang habang pinaiiksi mong ganyan, lalo naman siyang lumalakas ang impact paglabas doon sa unit. Okay? So, ang ginagamit namin ay one point one zero, ganyan. Gusto mo namang magbawas ng powder, uh, gusto mong bawasan yung powder mo, at same pa rin yung kwan, ibaba mo lang yung kwan sukat ng uh, overall length mo. Ganon, okay. Pero yung crimp natin sa P C C, ako kasi hindi ako nagbabago ng crimp eh. Kung ano yung crimp ko dito sa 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 pistol, okay, yun na rin ang crimp ko dito sa P C C, okay. So, ang crimp ko dito, ayan sa P C C, zero point three seven eight. Okay? Ayun. Yung iba, uh, ano, uh, sinasakal pa nila, hindi lang zero point three seven eight. Yung iba ay ginagawa pa po nilang zero point three seven five. Depende, depende sa gusto ninyo guys. Okay, nasa sa inyo yun. Ang, ang pinaka-importante, pag ginawa nyo, pag ginawa nyo, kailangan ma-testing mo talaga. Okay, mai-testing mo sa range. Kung ano yung komportable ka, yung maganda sa sa unit mo, na ginagamit mo panlaro, yun ang dapat na gawin mong, ano, gawin mong amo para sa panlaro mo. Okay? Ayun, one point one zero talaga. Kung magkaroon ba ng discrepancy, konti-konti lang. Hindi naman talaga, hindi mo mape-perfect talaga. Pero ako, yun ang sukat ko sa sa P C C. Okay?
Uh, ano pa ba? Yung O E L, overall length. Uh, nasabi ko naman na yung tungkol dun sa kwan. Yan to pagsukat ng ano. Pagsukat ng, dito ko kasi sinusukat eh. Dito talaga dito sa, yan sa may blade niyan. Yung iba dito, okay din naman, pwede naman. Pero ako kasi, kanya-kanyang diskarte ko eh. Dito ko siya kinukuha, dito. Dito. Yan. Okay, dito sa may blade nito. Kasi dito talaga, dito kasi makapal yung ano, hindi niya umaabot hanggang sa baba nitong shell. Dito, dito. Umaabot dito. So, hindi lang yung bibig niya, hindi lang yung bukana ang nasusukat. Ang pinag-uusapan dito kasi yung bukana eh. Kaya dito ako gumagamit dito. Okay? So, yun. Yun ang ginagamit natin sukat na nabanggit ko na kanina sa pistol at saka sa P C C. Magkaiba po yan, magkaiba. Although pwede rin naman, basta yung kasi gina, yung mga ano, yung mga gumagamit ng factory load na ball ammo, hindi siya nagja-jam sa P C C. Talaga namang okay din siya. Pero sa mga reload, uh, na-try ko kasi yung sukat ko, yung sukat ko sa pistol, ginamit ko sa sa P C C. Minsan nag-ano ako, nag-jam, okay? So, ang sinunod ko na tinuro sa akin yung maiksi lang, one point one zero, okay? Inches, yun, uh, ang sukat natin sa P C C. Okay, sana nakatulong itong video na to, guys, at uh, pakipollow naman at like, share ang video nito. Uh, God bless, and tsaka shout out pala sa lahat ng mga kaibigan natin na sumusuporta sa atin. Okay? Shout out po sa lahat ng mga followers natin na nanonood sa atin. God bless.